Eto na, mga kababayan ko. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sumagot na. Pumalag pa. Bumanat pa. Kay Pastor Quiboloy. Let's do this, mga kapatid. Pag-usapan natin to.
Davao City para mahuli si Pastor Apollo Quiboloy. Giit niya, walang human rights violation sa nangyayaring operasyon. Nasa frontline balitang yan, si Maricel Halili.
Eto, mga kapatid.
Walang
Sabi dito, ito ha.
nakikitang mali si Pangulong Bongbong Marcos sa
Boom! O, ito nyo. Ulitin ko lang ha. Wala daw, tignan nyo mga kababayan ko ha. Tignan nyo mabuti ha. Tignan nyo tong tao na to, mga kapatid. Look. Tignan nyo mabuti. Tignan nyo ginawa niya sa pulis. Mga kababayan ko, tignan nyo ha.
Bongbong Marcos sa pagpapadala
Antindi oh.
ng maraming pulis sa compound ng Kingdom of
Ah, tignan mo. Pang! Grabe oh. Grabe. Can you imagine that, mga kababayan ko? Mga membro ni Quiboloy. Ganyang katindi. Grabe, tingnan nyo oh. Ayan oh. I cannot imagine nagagawa. Tingnan nyo mabuti oh.
Si Maricel Halili.
Walang nakikitang mali si Pangulong Bongbong Marcos sa pagpapadala ng maraming pulis sa
Ouch. Boom. Sa tingin nyo, hindi kakailanganin ng pulis? Sa tingin nyo, hindi kakailangan ng manpower ng pulis? Kung ganito ka-warfreak yung mga tao, yung mga miyembro, nananakit, tapos tatawag kayo ng C H R? Kapal din ng mga mukha ninyo eh, no? Grabe. Oh?
Davao City para mahuli si Pastor Apollo Quiboloy. Giit niya, walang human rights violation sa nangyayaring operasyon. Nasa frontline balitang yan, si Maricel Halili.
Walang nakikitang mali si Pangulong Bongbong Marcos sa pagpapadala ng maraming pulis sa compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City.
Dapat pa nga dagdagan natin eh. Diba? Ganyang ginagawa sa pulis natin. Diyos ko po.
Ito ay para tugisin ang puganting leader ng grupo na si Pastor Apollo Quiboloy na nahaharap sa kaliwa't kanang kaso. Giit ng Pangulo, wala silang nilalabag na karapatang pantao gaya ng isinisigaw ng mga supporter ng pastor.
Siyempre, sasabihin ng supporter ng mga pastor, lumalabag yung mga pulis! Commission on Human Rights! Pumunta kayo dito! Kailangan namin ng ano nyo! Kaya nga binadgetan ni Duterte ng one thousand pesos yun per year para hindi makapunta sa mga uh, ganyang uh, rally eh.
Oh, tapos yun, tatawag kayo, Commission on Human Rights. Diba? Commission uh, Commission on Human Rights na ganyan nyo, babanatan nyo na ganyan, ano nangyari? Diba? Ano nangyari sa Commission on Human Rights ninyo? Walang pumunta, di ba? Walang humarap. Bakit? Sa kayo makakita, nung panahon ni Duterte until now, binadgetan nila ng one thousand pesos. Ganon nila kinawawa yon nung panahon ni Alvarez. See? Mga kababayan ko, ganun katindi. Ngayon, nire-repaso na ngayon yan. Magkaroon ng budget ng Commission on Human Rights. Wes, antayin nyo magka-budget, papupuntahan kayo dyan. Tapos, magsasabi kayo, wa-, wa-, magsasabi kayo na ang daming pulis. Eh, kung ganyan kayo kawarpek, why not eh? Dapat nga, dagdagan natin ng limang libong pulis para lalo kayo mataranta eh.
May, may, meron bang human rights violation kung maraming pulis?
Wala! Mister President!
I don't think so. The
<laughs> I don't think so. <laughs> Even the president said, meron bang, uh, meron bang kumi-, meron bang bi-, human bi-, uh, ba, uh, uh, violation kung maraming pulis, mga kababayan ko? <laughs> Sabi ni President Bongbong Marcos, I don't think so. <laughs> Tuloy.
reason we did this uh, was that so that we could maintain the peace.
Yes, correct. We could maintain the peace. Ah, mapanatiliin natin ng kapayapaan. Tama naman sinabi mo, tama mo dun, Mister President.
The, the only way to maintain the peace is to make sure that the, the area is safe and is secure.
Tama. Masecure.
And considering this is a thirty hectare compound,
thirty hectare compound. Sabi ni Pangulong Bongbong Marcos. Napakalaki nun. Mga kababayan ko. Kulang pa nga yung pulis natin.
kailangan mo talaga ng maraming tao.
Paliwanag ng Pangulo, kung kaunting pulis lang ang pinadala, baka mas maraming tao pa ang nasaktan.
Correct. Eh, three thousand na uh, pulis lang. If I'm not mistaken, three, uh, two thousand eight hundred. two thousand eight hundred personnel natin ang nandiyan dyan. Puro mga P O one. Ang sumugod dyan para lang uh, sa assignment na yan.
I think what they're talking about is the political na yan. Hindi na totoo yan. Uh, hindi ko nga maintindihan kung <laughs> bakit uh, dinadamay ni, ni Quiboloy ang mga tauhan niya.
Alam mo, Mister Uh, Mister President, sagutin ko yan kung bakit nila dinadamay. Human shield, Mister President. The only way kasi, ito pa, ito pa, kwento ko sa inyo ha. The only way na makatakas si Quiboloy doon sa loob ng kingdom, mga kababayan ko, is manggulo yung mga miyembro niya. That is the tactic, Mister President, na nakikita ko na pwedeng gawin. Because gawain ng mga Duterte yan, mga kababayan ko. Di ba?
Gawain nila yan, Mister President.
Kasi sinasabak niya yung mga tauhan niya. Eh, wala namang kasalanan niya mga yan. They just believe they're looking for an answer, a, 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 a value system, and they think they have found it uh, with Quiboloy.
Correct.
Sa
Eh kaso di naman nakikita na value system kay Quiboloy.
huli, nauunawaan naman daw ni P B B M ang pahayag ng mga supporter ni Quiboloy kahit daw ang galit na nararamdaman ng mga ito. Pero simple lang naman daw ang mandatong pinatutupad ng mga pulis.
Ano?
Ang maiserve ang arrest warrant laban sa pastor.
Correct. Yan naman ang trabaho nila eh.
Ang kapatid ng Pangulo na si Senador Imee Marcos naniniwalang sobra-sobra ang pulis sa K O J C compound.
<laughs> Manang, seriously? Talaga ba? Diyos ko?
Walang pakialam ko, eh talagang hindi ganyan ang pagsisilbi ng warrant of arrest, kaya labis-labis ang uh, pangyayari na libo-libo ang pinadala doon. Eh, palagay ko, kaya-kaya naman ni uh, Pastor ipagtanggol yung sarili niya.
Wait, wait lang, wait lang, wait lang. Senator Imee, just, I just want to correct, no? I just want to correct Senator Imee. thirty hectares o three thousand square meters yung uh, Kingdom. Yung K O J C. Okay? Sa sobrang dami niyan, sa sobrang laki niyan, kulang po ang sandaang pulis. Kulang po ang uh, limandaang pulis. Kulang ang isang libong pulis upang suyurin yan. Idagdag pa natin yung mga makukulit na miyembro na nagpupumilit na pumasok dyan. Number one, bakit number one, uh, Senator Imee, the reason kung bakit nagdagdag tayo ng libo-libong pulis dyan, it's better na marami tayo para hindi tayo ma-out of number sa two million members nila sa Pilipinas. Mga kababayan ko, makinig kayo ha. Kung ang membro ni Quiboloy ay aabot ng ten thousand sa Davao, sa Mindanao, mga kababayan ko, at lulusob dun sa kingdom na yon, at yung pulis natin, mga kapatid, ay kukunti lang, nasa three thousand, mga kababayan, o two thousand eight hundred. Ma-out of number yung mga pulis natin, mapapahamak yung mga tao. Alam nyo kung bakit? Dapat gamitin nyo ng ano eh. Ah, gamitin nyo minsan ng ano eh. Gamitan nyo minsan ng uh, uh, utak ito. Anong gusto nyo? Ma-out of number yung pulis natin. Pag na, alam nyo ba the, the terrible na pwedeng mangyari dyan? Pag na-out of number ang pulis natin at sumusugod yung mga membro ng K O J C sa kanila, mapipilitan silang mamalo, mangipit, mangdakip, manakit.
Para matigil lang yung gulo. Imaginein mo, tandaan nyo to, nakakatakot ha. Huwag kayong makampante kung maraming pulis. Ay, kukonti ang pulis. Huwag kayong makampante. Pag kukonti ang pulis at marami ang relihista, gagamit na yan ng ano mga kababayan ko, dyan magkakaroon ng paluan, dyan magkakaroon ng dahas. Bakit? Kasi nagre-resist na yung tao. Buti nga marami. Bakit? Kasi napapatupad nila yung maximum tolerance. If you say na kaya naman protektahan ni Quiboloy ang sarili niya, of course, kaya niya talaga. Nakapagtago nga sa bunker, di ba mga kababayan ko? Ibinala nga yung mga member sa pulis eh. Di ba? Actually, mga kababayan ko, I meet Pastor Quiboloy sa Davao with Senator Imee Marcos. At nung panahon ni Sena, kasama ko si Senator Imee Marcos sa birthday niya yon sa Waterfront Resort sa Davao, mga kababayan ko. Together with P R R D, Senator Bong Go, and mga kababayan ko, yan si Pastor Quiboloy. That is birthday of Senator Imee. O, andun ako nun eh. Ay birthday kami, tuloy.
Uh, kasama ng kanyang mga abogado. Kaya hayaan na natin at uh, kausapin natin ang, uh, ang tropa nila na sana i-surrender na lang ng maayos.
Alam mo, Senator Imee, you're playing with the two. <laughs> Na play safe ka dito. Well, that's good. For me, no, at least hindi ka naging bias sa, sa part na yan. Kaya ako lang, Sen, Sen. Ako, Sen, ha, nagkasama tayong dalawa, no? Nagkasama tayong dalawa. Buti na lang, buti na lang ganyan yung mga paliwanag mo ngayon. Senator Imee, buti na lang ganyan na, na naghihimo ka na sumuko na si Quiboloy. Which, which is the truth. Eh, ito dito, makikita ko talagang totoong kaibigan mo si Quiboloy. Kasi pinapasuko mo siya. O yun, mga kababayan ko, ha, hindi ko binabanatan si Super Ate, ha. Kahit uh, nagkasama kami niyan sa isang uh, mga event. Ganyan, nagkasama ko sa eroplano yung tao na yan. At least ngayon, naliliwanagan na ako na pinapasuko mo yung kaibigan mo. Kung talagang kaibigan ka, pasukuin mo yung kaibigan mo, harapin yung kaso. Si Duterte, kaibigan eh. Pero kaso nga lang, ayaw niya pasukuin eh. Gusto niyang maging madahas, di ba? Tuloy.
Ayon naman kay Senador Risa Hontiveros, hindi kailangan gumamit ng dahas ng mga pulis. Pero hindi rin daw sapat na rason ang relihiyon at paniniwala para pigilan ang pagpapatupad ng batas.
Correct. Hindi talaga, kasi sabi ko nga sa'yo, there is a separation state and church.
Si Senador Bato de la Rosa naman, walang nakikitang problema sa mga checkpoint sa Davao City, pero nasita niya ang mga naka-face mask daw ng mga pulis. Hindi raw ito parte ng regular police uniforms na posibleng paraan daw ng mga pananakot.
Ha?
Ganun ba yun kay Senator Bato? Eh samantalang sa nilalabas ng S M N I, wala naman mga fake news, mga face mask yung ano, mga pulis. Yung mga na, na, nag, nagpupukpukan, wala naman naka-face mask doon. Diba? May mga naka-face mask man, yung mga naka-full battle gear. Siguro yung mga assault team yun. Tuloy.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Hmm? Di ba mga kababayan ko? Antindi. Ganyan na po kalupit ngayon mga kababayan. Kaya po makinig kayo mabuti mga kapatid sa mga nangyayari po ngayon. Hindi na po iba ang uh, kaganapan dito sa mundo, lalong-lalo na sa Davao. Mga kababayan ko. Sa totoo lang mga kapatid, ha, sa totoo lang, yan ang sinasabi ko. Kasi tingnan nyo mabuti mga kababayan ko. Sa ngayon, kapag nasa tama ka, tuwid ang laban. Pero pag nasa mali ka, yari ka. Karma is digital. And what uh, yung mga nangyayari ngayon kay Quiboloy, mga kababayan ko, we call it karma, mga kababayan ko. Okay? Kaya po sa lahat po ng mga miyembro ni Pastor Quiboloy, mag-isip po kayo mga kababayan ko at isipin nyo po mabuti. It's better na pasukuin nyo po yung pastor nyo kung talagang mahal nyo yung pastor nyo. Huwag nyo pong konsintihin yung pagtatago niya. At hindi nyo kailangan na ibuwis ang buhay ninyo para lamang sa itinuturing ninyong tao na Diyos. O mas kilala nyo fake news pastor, mga kababayan ko. Okay? Kaya mag-isip kayo mabuti mga kapatid, hindi ito, hindi ito ang tamang panahon para magkasakitan tayo. Our police is performing their duty, they are performing their job para ipatupad ang maximum tolerance, mga kababayan ko. Hindi para saktan kayo. There is no, hindi, hindi kailangan mag-declare ng martial law. Si Quiboloy lang yan, hindi ang buong Pilipinas. Okay? Tandaan nyo to mga kababayan ko. Marahil ang, ang marahil naging habit lang nito ni Quiboloy na pasukin ang politika, kaya siya nadadamay ngayon sa mga issue na ito. At in fact mga kababayan ko, no? In fact, mga kapatid, yung pagpasok ni Quiboloy na yan, mga kababayan ko, ay hindi lang po sa pampolitikang usapin. Ito po'y pinag-uusapan ay pangkalahatan, hindi lang po pang-isahan. Okay? Mga kababayan ko, ako po si Biyahe ni Koy T V. Maraming salamat po.